الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, meron ako napansin, Ustad, kasi ang binasa mo lang ay Surah Al-fatiha. Eh, tanggap mo ba yung sala?
Opo, tanggap po. Uh, kapag tayo po ay nagsala, maging uh, makapagbasa man tayo ng sura, ng sura pagkatapos ng Fatiha, o hindi tayo makapagbasa, ay tanggap po yung sala. Kasi po yung pagbabasa po ng sura, o tinatawag sa Maguindanao na sakto, pagkatapos ng Fatiha, hindi po ito obligado. Ito po ay sunnah po na babasahin natin sa una at pangalawang raka'a po. Kaya kapag tayo po ay nakapagsala na ang nabasa lang po natin ng Suratul Fatiha, ay tanggap po ang sala natin. Ang, ang hindi lang po matatanggap kapag ang hindi mo binasa ay ang Suratul Fatiha. Malinaw po?
Malinaw po, Ustad. Maraming salamat.
Walang anuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.